Ayan mga kababayan, dito na naman tayo sa may MacArthur Bridge mga kababayan. Yan, kung inyo nakikita ay walang traffic, ano? At update tayo dito sa may Ilog Pasig Esplanade mga kababayan. Para sa ganun ay malaman natin kung ano po ang sitwasyon dito. Ayan, kung inyo nakikita mga kababayan ang Ilog Pasig at maging ang Esplanade. Ayan, may tubig dito mga kababayan, no? Ayan, at nano na nila na inturahan na nila yung dito sa may pinakagitna. Ayan, at ang ano mga kababayan, yung linagay nila na carpet ay wala na. Ayan oh, inano na nila dyan. Tapos wala pang mga namamasyal na. Sir, ayan na. Ayan. Ayan mga kababayan, nakita ninyo. Ay ano rin si Sir, oh. Ayan, si Sir Charles. Yan, at nakita naman ninyo mga kababayan ang ano na, ganda na. Yan. At ang ano ng mga ano, ng mga lampos mga bayan, no. Ang ganda ng mga lampos. Talagang pagkagabi dito mga bayan ay sigurado napakaliwanag dito. Yan yung ating Ilog Pasig mga bayan ay so clean, so good. Yan, same as usual. No, pati yung dito sa may kalsada mga bayan ay okay pa, so alright na ano na, nalinis na po yung ano dito. Yung kalsada mga bayan, pwede. Kaya lang hindi pa na ano dito sa may gilid, ano, sa may ilalim. Ayan oh. Napakaganda mga bayan ng ating Esplanade mga bayan. Yan kung inyo nakita. Wow na wow talaga dito mga bayan, pagka lalo na pagkagabi ay talagang napakaganda at mahaba na po ang ating mapapasyalan dito. Ayan oh, ang ganda mga bayan.
Ayan. At ang dito yung floating bridge mga bayan ay yung mga halaman ay buhay na buhay na. Tapos yung mga halaman na o mga bulaklak na linalagay ay siyempre matutuyo po yun dahil po sa linagay lang po dyan pang decoration ano. Yan. Ang ganda na. Tapos may drainage o may kanal ba galing doon sa taas sa ano sa may loob papunta dito. Ayan oh. Aba. Yan, pipinturahan pa rin nila yung ano na to na apak-apakan na nagkukulay ano no. Tapos dito may mga buhangin na ilalagay dito. Tapos yung mga halaman ay kailangan diligan yan ano. Dahil bagong tanim kaya ganyan po siya. Yan. Ang ganda mga bayan, ang ganda. Ayan, at alamin din natin yung sa kabila mga bayan, dito sa may kabila. Alamin din natin. Ano yan? Ayan, at dito naman tayo sa kabila mga bayan kung para makita ninyo yung ano dito, yung ganap din dito. Ano ng mga sasakyan, oh? Dami. Kanina hindi masyadong traffic ano. Pero ngayon medyo madami ang ano dumadaan. Ano, yung kitang-kita naman dito mga bayan yung Esplanade dito, no? Ayan, saglit lang. Ang bilis ng train. Yan, dito naman mga bayan, ayan, nakitang-kita naman ninyo yung mga halaman na yan. Ay buhay na buhay na po, no? Tapos yung mga, ayan, ay nakaano lang po yan. Kinabit lang po nila yan dahil po sa nung nag-inaugurate po ng ating First Lady, nung inauguration ay linagay lang nila yan palamuti dyan, ano. Ayan, talagang ano na dito. Napakaganda mga bayan.
Yung ating Ilog Pasig naman ay hindi siya low tide, hindi naman siya high tide. Yan na tama lang po yung ano, no. Kumbaga parang regular lang ang tubig niya. Normal lang. Yan, medyo may kalabuan ng ating tubig ngayon, no. Medyo may kalabuan siya. Ayan at ano, no, yung plaza, ano tawag nito, MacArthur o MacArthur Plaza. Diyan, no, ay talagang ayusin na po yan. Yan na siguro itong taon na to ay talagang maumpisa na po yan. Tapos dito sa ano mga bayan, sa may Esplanade na bago ngayon ay hindi pa po pinapapasyalan, ano. Mukhang hindi pa siya open sa publiko. Ayan na talagang antabayanan lang po natin kung ito ay kailan o kailan i-open ito, no? Yan, hindi pa kasi ito ata na i-turnover sa lokal na pamahalaan o sa Manila government. Kaya close pa rin siya, no? Yan, basta antabayanan lang po ninyo at palagi ninyong nakasubscribe sa aking YouTube channel. At i-click nyo na rin ang notification bell. I-select nyo na rin ang, ayan, hello, shout out! Yan, i-select nyo na rin ang notification bell. I-select ang all para ma-notify agad kayo tuwing ako'y mag-live, mag-upload ng mga videos mga kababayan, ano? At magandang magandang hapon, magandang araw, magandang umaga, magandang gabi. Luzon, Visayas, Mindanao, magandang hapon. Ayan, at sa buong mundo, good morning, good evening, good afternoon. Ayan, at mabuhay po ang mga Pilipino sa mang sulok ng mundo. Taas noo isigaw na ikaw ay Pilipino na may no. Ayan. Maraming maraming salamat. God bless po sa inyong lahat. Mabuhay po ang bagong Pilipinas. Mabuhay po tayong lahat hanggat gusto natin.